Hello mga paps, welcome back to my YouTube channel. Ngayon mga paps, ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagkabit ng speedometer cable. Tinanggal ko na pala paps yung cable dito dahil nga naputol na siya at abala na sa pagmamaniho. Kaya tinanggal ko na siya dito sa may gearbox na konektado dito sa ilalim ng dashboard.
Natanggalin natin tong headlight assembly para ma-assemble na natin tong speedometer cable. Pala mga paps, yung nabili kong speedometer cable, ang brand niya ay Makoto, pang Raider J. Ayun mga paps, natanggal natin tong headlight assembly, no? Kailangan mga paps na hugutin mo tong connector socket niya, no? Para hindi malaglag tong headlight. Ito mga paps yung ilalim ng dashboard. Nandito nakalagay mga paps yung cable wire ng speedometer. Tapos tatakbo siya dito mga paps sa ilalim. Diyan dito. Dito. Konektado sa dito sa gearbox. Ito pala yung gearbox niya mga paps. Ito yan. Itong seat na to. Ngayon mga paps, tanggalin na natin tong tornilyo na may thread. Gamit natin mga paps ng long pliers. Yan.
Malalaman natin mga paps kung buo pa tong gearbox natin, kung naikot pa yung gear fin na yan. Kung nakita nyo ay umikot yung gear fin natin, no? Yan, medyo mahirap lang mga paps dahil nga nag-iisa lang ako, walang tagahawak ng kamera. Pag umikot yan mga paps, ang ibig sabihin lang yan ay buo yung gearbox natin.
Mga paps, tanggalin natin tong gearbox na to para makita natin kung anong meron sa loob. Gagamit lang tayo ng cross wrench na H K T. Ayan mga paps, ito na yung gearbox natin, no? Sa motor natin na Suzuki Raider J. Meron siyang lock mga paps. Kaya ito, ito lang ikutin yung mga paps. Pag inikot mo siya, makikita mo siyang gumagana. Ngayon, bubuksan natin tong gearbox na to para maipakita ko sa inyo kung anong mayroon sa loob. Kailangan natin tanggalin tong lock niya.
Ayun mga paps, natanggal natin tong lock washer niya, no? Tapos isunod natin tong washer mga paps. Yan. Tapos meron siyang gasket sa ilalim.
Mga paps, ito yung gear niya na mayroon siyang ngipin, no? Yung thread na yan, kung makikita nyo. Yan yung umiikot sa loob ng gearbox para tumatakbo yung milyahe natin, yung sa speedometer. Yan naman yung gear pin natin mga paps. Kung makikita nyo, meron din siyang ngipin. Dito tumatama mga paps yung gear pin natin sa loob ng gearbox para umikot to. Kailangan may grasa yan paps, no? Para hindi mapudpud ang ngipin. At kailangan na ma-check natin din yan. Kasi kung hindi natin ma-check, tapos wala na palang grasa na tuyuan, doon yun paps na mag-cause siya ng pagkasira dahil may sira yung mga ngipin niya.
Tapos itong washer. Sabay ilagay natin tong lock washer niya mga paps. Yan.
Yan paps, umiikot, no? Kung hindi na umikot mga paps yung gear pin na yan, ibig sabihin lang ay maaaring natuyuan siya ng grasa sa ilalim at napudpud na yung mga ngipin. Hindi ko lang alam mga paps, no, kung meron tayong mabilhan ng uh, repair kit ng gearbox natin. Kung wala lang mga paps na mabiling repair kit ay mura lang ito mga paps pag binili mo yung mga replacement lang na gearbox. Nagkakalaga lang na siya ng one hundred mahigit.
Ito pala mga paps, itong dalawa na to, kailangan na nakapasok yan dito paps, no? Diyan. Kailangan dyan siya nakapasok. Kasi kung hindi siya magtapat paps, itong dalawang ano na to, pwede magtapat ay hindi siya papasok dyan. At mahirapan ka rin ikabit, ibalik yung ihi.
Ayan mga paps, ang gap niya malaki, no? Pag di pumasok yung dalawang lock doon sa mags natin at hindi mo rin maipasok yung ihi dahil nga bumara na siya. Kailangan mga paps na yung dalawang lock na yan ay pumasok doon sa butas sa may mags natin para hindi tayo mahirapan na pagpasok.
Yan mga paps, makikita mo naman kung pumasok na, no? Dahil wala na makita ang gap dyan. At naka-fix na siya sa loob.
Cable.
Mga paps, ito yung sa ilalim ng dashboard sa may odometer, no? Yan ang ikakabit natin. Ito naman paps, yan naman yung dun sa may gearbox natin. Kailangan mga paps, itong may hiwa na to, doon natin to maipasok sa dyan, sa may sa dulo ng gear fin para umikot yung speedometer natin. Basic lang yan mga paps. Pag hindi maipasok sa gitna yung gear fin natin ay hindi mo maisagad paps sa ilalim. Tapos higpitan natin paps gamit ang long nose pliers para hindi siya mahugot. Mga paps, ito yung ilalim ng dashboard natin sa may speedometer. Kailangan yung paps dyan natin ilagay yung kable at higpitan natin gamit ang long nose pliers para hindi, hindi siya matanggal mga paps kung sakali man ay nagbabibrate. Paikutin natin ang gulong para malaman natin kung gumagana yung kinabit nating speedometer cable. Ayan mga paps, gumagana kung makikita nyo. Mapalo na yung gauge. Ayan mga paps. Hanggang dito na lang ang ginawa kong video today mga paps. Sana ay mayroon kayong natutunan, no? At huwag kalimutan na mag-iwan ng bakas dyan. Paki-click naman ang thumbs up dyan. At kung bago ka pa sa YouTube channel ko, paki-click na rin ang subscribe button. Pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Ingat mga paps, ride safe!